Moisturizing, nagpapaputi ng balat. So ito yung ating gagamitin for five days. At titingnan natin kung ano ang result at kung hiyang sa atin. But uh, i-check nyo muna ang inyong dermatologist bago kayo maggamit nito guys, kasi baka ma-allergic kayo. So, at marami siyang purpose. Pwede siyang pangdilig sa halaman, pampakinis sa balat. Si cheeks na ako, oh. At uh, nakakatulong daw ito ng anti-aging.
Natural way, hugas bigas. So lahat ng mga Pilipino may ganito. Marami tayong bigas. Naghuhugas tayo araw-araw at ito yung ating uh, pagkain bigas. So maraming mga benefit ito guys, itong hugas na bigas. So ito yung ating i-experiment for five days. So ito ang itsura ng hugas bigas. So marami siyang mga benefits, antioxidant, pangtanggal sa wrinkles. Ang hugas bigas ay pwede rin sa pangdilig ng halaman. Sa ating uh, orchids, didilig ko siya sa halaman dito sa bahay. So ilalagay ko siya dito sa bottle. Sasali natin siya dito sa ating bottle para pang-spray. Ayan, ganun lang kasimple. At uh, maganda raw ito para sa halaman. Ayan. Tulad sa aking orchids, i-spray ko siya. Mm. Marami daw itong vitamins na kukuha sa hugas ng bigas.
Ito yung ating day one. So nilagay ko siya sa bottle. Ito yung aking water bottle. At ayan, may parang may latak pa siya sa ilalim. So i-shake natin bago gamitin. So marami na akong na-try yung aloe vera, pampaano din sa balat. Ang niyog, na-try ko rin para sa buhok. So ito naman, ang gagamitin ko ngayon ay hugas ng bigas. So marami mga benefit nitong hugas na bigas. So tinatapon lang naman natin habang tayo ay uh, nagsasaing, nagluluto. So ito ngayon ang aking skincare. Naghilamos muna ako ng tubig. Binasa ko lang yung mukha ko. Tapos ang gagamitin lang natin dito, kailangan lang natin yung cotton pads para sa pagpunas mamaya. So ayan, nahugasan na natin yung mukha. So ang gamit ko pala ng pang-dry ko ng mukha ay facial tissue. Ayan, yan lang yung pang-dry ko sa aking mukha kasi para hygiene. So i-dry muna natin bago tayo maglagay ng hugas na bigas sa cotton pads. Ayan, comment down below guys sa sino nang nakagamit ng rice water at uh, ano yung uh, effective ba? So, Ito ay first time natin uh, itry itong rice water, hugas bigas. So sabi nga nila, bukod sa antioxidant at anti-aging, so kailangan natin yan para naman hindi pa tayo tumanda at i-hold mo natin yung ating edad. So pakipakinabang din ito sa mga nakakagat na mga insect. Yan, pwede raw sa hugas ng bigas. So ito ay uh, tinang pinunas. Ibabad muna natin tong ating uh, rice water ng five minutes. So ayan, may nakukuha akong dumi oh. Uh, punas-punas lang ganyan kasi guys, ang aking balat ay sensitive to, kaya hindi ko ga wala ko gaanong nilalagay sa aking face. So sabon lang saka moisturizing day cream. So yan lang. So ayan, itry natin itong rice water. Ayan, ito muna ang aking facial wash, ang hugas bigas. So try nyo rin guys at uh, natural way lang naman to. At uh, ibabad natin siya ng five minutes. At uh, pagkatapos, hugasan ko siya uli, babanlawan ko siya ng uh, yun, hugas bigas. Tapos i-overnight ko na yan para kinabukasan ko na siya babanlawan. Ayan, ito na after five minutes, medyo masarap siya pakiramdam kasi parang malamig sa mukha. So ito ay babanlawan ko na siya ng hugas bigas. Ayan siya. Tapos after nyan, hindi ko na siya huhugasan ng tubig. So ayan na, nilagay ko na yung hugas na bigas at i-overnight na natin yan. Ayan, meron lang tayong sasagutin na comment dito at hindi ko pa siya na-replyan. Sabi niya, "Hi Jane, thanks sa informative and inspiring videos mo. Pangarap ko maka-migrate dyan sa Ireland. Saan ba mas magandang lugar na madali makakakita ng work? Sana may vlog ka rin tungkol sa pag-enroll ng mga batang Pinoy o mga transferee ng high school." Thank you sa iyong magandang comment. Best to find a job in Ireland, whether you're optional for a big city or a small town, everywhere in Ireland. Nung dinala ko yung anak ko dito as a transferee, ginawa ko lang naman, dinala ko lang yung anak ko sa school, tapos pina-enroll. So yan, tinanggap naman ng school, walang problema para sa mga batang katulad nung primary pa lang siya. So ayan po ang ating day one. Good morning! Good morning! Ay, mag-aalmusal tayo. Mag-prepare ako ng breakfast ni Bunso. Buksan natin yung blind. Ang weather dito, ayan guys, oh, medyo makulimlim today. So ayan ang weather dito sa Ireland. Madilim. Umuulan. Kahapon pa umuulan dito. So breakfast time muna tayo. Breakfast for Kelsey. So ito yung strawberry. Ginayat ko na. At uh, meron siyang dalawang yogurt at ihahalo dito sa strawberry. Yan. Healthy breakfast.
So, ito pa yung egg. Nag-boil tayo ng egg. So, yan yung breakfast ni Kelsey. Good morning! So, ito yung ating day two ngayon. So, kagabi binabad natin yung hugas bigas. So, ito na yun guys. Ayan, napapansin ko, wala pa akong hilamos. Kagigising ko lang. Ayan, namamaga pa yung mata ko. Parang nagro-rosy cheeks ako, oh. Yan. Tapos parang malambot siya. At hindi ako nangati. Kasi minsan may nangangati daw. So, hiyang ako. Ayan. So, gawin natin ng five days. Tapos malalaman natin yung result. Parang nakikita ko na yung medyo gumanda, di ba? Nagpula-pula siya. So, pipigilan natin maging ano, maging getting older. So, sabi ng ating nabasa at uh, na-research, ayan, nakikita ko na parang umaliwalas yung aking mukha.
Maraming mga benefits itong hugas na bigas. So according sa ating nabasa, sa ating research, ito ay antioxidant, moisturizing, nagpapaputi ng balat.
Ang ginamit ko dito ay yung pangalawang hugas.
Nakakapagpigil sa pagtanda, anti-wrinkles. So maraming mga benefits. So ito yung ating gagamitin.
So yan po, Japanese women also are use homemade beauty tips for glowing skin like rice water to make their skin smoother and clearer. Ayan, so pati Japanese din, kaya pala maganda ang kutis nila. So gayahin natin.
Lumambot siya, hindi siya nagta-tight. At uh, nagro-rosy cheeks ako, oh. Ayan, wala pang hugas yan. Wala, hindi pa ako nakahilamos. So mamaya maghihilamos ako. Mag-prepare muna ako ng breakfast ni Bunso. So, ayan, tuloy-tuloy lang natin. At uh, kung hiyang tayo, uh, continue natin kasi hugas bigas. Araw-araw tayo naghuhugas ng bigas. Ihilamos natin, di ba? At uh, nakakatulong daw ito sa mga kagat-kagat ng mga insect, yung mga inflammation. So, pwede ito paghugas ng katawan. At kahapon din nilagay ko rin sa aking halaman. So, titingnan natin. So, ayan guys, ang uh, ating uh, update. So, day two pa lang. So, try natin hanggang five.